Hello. Magandang morning sa atin lahat. Ito, nandito naman tayo sa Angono Overlooking. Yan. Maganda na ng tanawin. Yan, i-focus natin. Yan. Focus. Yan, focus. Nakapokus tayo guys. At ngayon, ibalik na naman natin sa normal. Yan. So, nandito tayo. Ito sa kabila naman, i-focus natin uli. Ayan. Ayun o. Yung mga taniman, mga palayan, yung sakahan. So makikita natin guys. Ayan. Sa medium. Or balik naman tayo sa balik naman tayo sa normal. Ayan. Naka-normal tayo guys. So, tuloy tayo dito sa kabilang uh, kabilang ibayo. Ito, ang, ang sarap nito i-focus. Kasi kitang-kita yung mga yan. Kita-kita yung mga balay, mga bahay, um, mga kubo. Ayan. Yan, kita-kita natin guys. So, balik naman tayo sa normal. Ayan. So, ito na tayo. At uh, pababa tayo, pababa. So, pag sinipag ako, yan o, makita mo yung ano dun. Yung parang dagat. Yan o. Parang dagat siya guys. Makikita mo. Yun.
Yun. So balik na normal. At ngayon ay pupunta tayo dito sa kabilang ibayo. Ito may kasalubong tayo kambing. Yan o. Kambing dalawa. Ayan. Cute. Parang makulimlim ang kalangitan. Parang makulimlim guys. Hindi ka tayo, tayo abutan ng uh, ulan. Yan. Medyo makulimlim. At uh, malapit na tayo sa punta tayo sa malapit sa oil. Yun. Yung parting ito dito, ito yung oil. Yan. Yan. Bandang kaliwa. Uh, bangin nga pala. Bangin. Yan. Punta ron. Punta doon. Ito naman, bundok naman to. So ito ang bangin. So yun, yun, yun lang guys. Magandang morning sa ating lahat. Ah, uh, thank you so much for watching. God bless us all. Ah, uh, God bless.